Good morning guys! For today's vlog is random vlog lang to guys. Kasi kukuha ko lang ng dokumento guys na pinaprocess natin sa mga kasama natin mga OFW na mga Pilipino. So nandito kami ngayon guys sa bahay namin. Ito yung bahay namin guys. See? Makita nyo? Yan po. Yes. Ayan. And this one. Okay. Yan. Ito ang dormitory ng aking mga workers. So ngayon guys, meron akong isang ayi dito na <clears throat> may-ari ng bahay guys na naggagarden. Kaya natin. Ito yung garden. Kache! Ni hao! So, oh! Mi! Ah, imi oh! 对，一米哦。Tingnan mo guys, may tubo. Meron siyang papaya. Ganon. At ito guys, ito yung parang yung hindi ko alam kung Chinese, ano ba to? Chinese sibuyas. Ito ba siguro yun? Tapos ito naman yung repolyo. Kakukuha lang guys. Binigyan niya ako. Pero may bago siya dito guys. See? Yan. Bagong repolyo. 高丽菜哦，对不对？高丽菜吗？对呀。啊？不用啊。是啊。哦，这个是 OK 的吧？这个哦，这个是昨晚的啊，对不对？嗯，对呀。Tignan mo guys. 姐，请问你啊，你几岁？
再问问三次了呢，你年轻人都那么没有记忆。
25、50岁吗？
不是啦，以前你问我这样跟你说过了啊。
我忘记啊，我忘记啊。
你那么年轻就忘记，说三次了呢。
50岁。
70。
70啊！吓死了，真的70啊！因为我不想啊，不想70岁啊，真的，真的不想哎。
为什么？脸都花了。
没有，脸子花了，你看，你看，不一样哎，不像，真的不像70岁呀。
好了，谢谢你啦。
哦，grabe。
你要干嘛？
没有啊，我看哎，你的那个菜啊，那个对呀，看Guys, look, si Tache is only 70 years old. But, this one guys, ito lahat guys, garden niya to lahat. Kasi sabi niya guys, ito daw yung pang-exercise niya pag umaga. Ang ganda, di ba? Sari-sari yung mga garden niya dito guys. Meron pa, pero binibigyan niya ako, pero ako tumatanggi. Opo. Pero minsan pag ano, pag kailangan namin ng papaya, pag tinola, dito ako nahingi sa kanya. Tingnan mo naman itong mga garden niya guys. Oh. Ito ang life ng mga senior citizen dito sa Taiwan. 70 years old, 70岁，对不对，姐？
对了，
对了哈，大姐是70岁，it means 70 years old. Pero ito guys, ito siya lahat to guys. Itutur ko kayo lahat guys dito sa kanyang garden. Ha? 妈妈没有啊，妈妈是70岁啊。
你妈妈
妈妈，我妈妈70岁不一样呢。对呀，妈妈在家里而已，没有工作，一样没有，一样没有这个，
没有工作啊，带孙子有没有？带你的孩子，
没有没有，一样没有没有都没有，在家里而已啊。
哦，那么讨厌呢。
对呀，可是我跟那个朋友讲没，那个在台湾的大姐是你看有70岁、60岁一样，他们要去上班，但在菲律宾不一样啊。
对，
嗯，对对对对，可是你们比较好，因为那个如果在家里而已，会老老的啊，像老老的啊，对不对？
在家里没有工作也是
对呀，不好啊，对不对？哦，
要有工作做哦，
嗯，对呀，对呀。Di ba guys? Ang sinasabi niya guys, nagtatanong siya sa mama ko kung ilang taon na. Sabi ko, mama mo kaka 70 lang. Sabi ko. Pero nasa bahay lang siya, wala siyang tinatrabaho. Pero look at this eye, look at this tache. So meron siyang garden. Ito lahat guys, garden niya. Siya is 70 years old. Yan, garden niya to lahat guys. Itutur ko kayo. So pag sa Pilipinas, yan. Ito, kamatis. Meron siyang mga kamatis dito guys. Oh, look at this. Eh, tache, 这个什么名字？
这个是青花诶，啊，这个是白花诶，啊，那个是高丽菜。
哦，是啊，青花白花白花在那边是高丽菜。嗯，di ko alam kung basta ang alam ko lang sa Chinese ito guys. Dito ko lang to nakikita. Dito naman guys is yun yung ano repolyo. Oo. Tingnan mo naman dito guys, oh. Meron pa siyang tubo. May mangga diyan. Sa kanyang lote to guys. Oh, may pinya. Oh, 'di ba? Ito guys, pinaano niya kasi igagarden daw niya ulit. So ito yung pang-garden niya. Yan. 姐，如果我跟你讲，如果我要回菲律宾，你可以给我啊，我想买那个高丽菜的什么酱？
种子哦，啊，你们菲律宾不是热，
对对对对对，我在菲律宾那边姐不一样，
那边不是红色吗？
不是，一样有吧？可是那个没有那么烈。
有没有冬天？
对对对，在台湾比较好，在台湾比较好。
可是高丽菜要天气冷，种起来比较好吃呢。
嗯，是啊。哦，是这样哦。
这个都是冬天的菜呢，
嗯，mas maganda daw guys na igagarden lahat kagaya nitong pag ano.
因为有温季节的。
Mm. Tapos pag taglamig, 'yun ang ano ng repolyo. Ito siya mga garden na to. Pag taglamig na to. 姐，如果我回菲律宾，我卖那个高丽菜的什么酱姐？种子，对对。Yung buto guys, sabi ko pag uwi ako ng Pilipinas, bibili ako ng buto sa kanya kasi mas matibay kasi yung ano dito guys. Tingnan mo naman to. Oh. Oh, yan guys. See? Ito din guys ang kanyang repolyohan. Yan. Ito din, meron din dito. Tingnan mo naman. Oo. Ito guys, ang may-ari ng bahay guys na yan ay siya. Tapos yan. Tapos yung inupahan namin na isa doon, may-ari siya din ang may-ari ng bahay. Yan. Pero mga kamag-anak din niya yung nakatira niyan guys. Kamag-anak. So tingnan niyo. Oh. Diba? Ang mga tao dito sa Taiwan guys, hindi tamad. Meron pa silang, oh, tingnan niyo naman to. Di ba? Oh, di sila mga tamad dito, yung mga matatanda dito. Hindi sila yung ano lang, naupo lang doon sa ano nila. Kaya bilib na bilib ako eh. Kaya sabi ko, pagtatanda ako, alam ko na gagawin ko. Yan guys, kaulicay, yan, broccoli, yun, kaulicay, broccoli. Ito siya yung broccoli, ito yung broccoli din na ano. Yan, ito may bayabas din. Tingnan mo, may mais. Ito lahat, mga tinanim niya ito lahat guys. See? Oh, di ba? Tingnan niyo naman. 这老公姐在哪里？去上班哦。
啊，老公在日月潭，日月潭那个是
老公啊。啊？这但是那个在哪里？
抽水的地方，那他们那边是台中吧？日月潭算台中吧？
哦，是啊。
水库日月潭
水库的，应该 siguro pagkakaalam ko guys is palayan siguro yun.
那个他是有那个公安的牌才
在那边有。
他有考公安的牌，所以现在人家才要请，不然他是退休了，人家才不要。
嗯。哦。
可是他是地方考试那个公安
嗯嗯嗯。
要在这个公安局做，
嗯嗯，我懂那个公安那个，我没有当过。
听懂吗？公安就是安全的，你做工要有公安的在那边帮你们注意安全。
对，OK。
哎，公安就是要注意安全。
Kasi hindi ko masyado na ano yung ano guys, yung ibig sabihin ni ate kasi hindi ko na ano, nakita. Basta may trabaho din yung husband niya sa Taichung. Sino mo guys, oh. Grabe, bilib na bilib ka talaga. Sobrang galing. Oh, di ba? Hindi mo talaga maano, hindi mo talaga ma So, 我孩子啊，
对，
是一个是20岁，20，
20岁了，哦，有在当兵了。
对呀，20岁啊，那住大学啊，
大学毕业就要当兵了。
嗯，有在那边有当兵啊，可是住大学一下，住大学在当兵，
你们那边哦，大学毕业在当兵啊，我们这边也是一样啊，台湾。
对对对对对，哦，这边是一样的哦，ang galing ng ano niya. So ayun guys, grabe, di ba? Sobrang galing.
啊，你生几个？
一个，嗯，
只有一个哦。啊，那你太太有没有在上班？
离婚的，对呀，
离婚了，没有再娶一个。
我有啊，现在我有女朋友，
台湾的吗？
不是台湾人，是一样的菲律宾的，对呀。
也是菲律宾，他没有过来工作。
以前我台湾，我有台湾女朋友，可是
不合。
他没有，因为他比较管我比较大，嗯，
管你啊，年龄比你大还是管你？
他比你大，大的，他比你大，嗯，然后他妈妈不喜欢我，哦，因为那个比较他那个女儿比较大，
年龄大还是？哦，他哦，女儿比较大，年纪比较大。
嗯，对对，他是39岁吧，以前我是那个21岁、22 岁，
那你来台湾那么久了？
20年的。
哦，那儿子想过来吗？
他不像啊，我本来我跟他讲要过来在台湾，他不喜欢。
他不喜欢啊。
对呀，他跟我讲说他在菲律宾而已啊。那我跟他讲，你可以过来在台湾上班啊。
对啊，
对呀，他说不要。
户主在这边上班，他买一个家。
嗯，该买家应该是比较很贵吧，对不对？
对呀，赚钱啊。
对呀，Bibili daw ako ng bahay dito guys. Pero ayaw kong tumira dito sa Taiwan guys. Bibili ako ng bahay sa Pilipinas pa rin ako titira.
Siya. Ang galing. 好厉害啊。So that's it for today's video, guys, and thank you so much, guys, sa inyong panonood sa conversation namin doon kay Tache. At maraming maraming salamat, guys, sa inyong panonood. And yeah, say bye-bye. Say bye.
拜，那是你的妈妈。
Bye. <laughs>